Nakikita ka namin. Ano nasulat ko? Ano yan, video? Ulitin.
Bal!
Ayoko.
Di ba ito ilalagay sa YouTube?
Oh.
Hello, Glenn! Ano yan?
Hala, tattoo yan ay ano lang.
Ay, Karina! Sige ka, Friendster, mga adik!
Ako maglagay.
Ano nila?
Lagyan mo ako comment na.
Okay, Nay. Dalang. Ako din, Karina. Walang bago.
Pangit na Friendster, pangit! Friendster yan ni Karina!
Kyra, may bago.
Nagayak-yak ko!
Ano kayo ko?
Hello, Bal!
Hello! Hi! Ba't lagi kong nag-iiluwa yung lagi ko sinasabi?
Ayan po, yung nakikita niyo po ay Santikagan!
Nay, wala pa, Nay. May mapalitan ako.
Ang pinakatikag po na nilalang sa balat ng lupa.
Nilang, Nay.
Tumigil ka, Mike, ah.
Op, ayan po si Tatay Glenn. Hindi ko yan tatay.
Pabago ng settings.
Meron ka.
Ya, pangit! Ya, pangit!
Oh, yun pala hindi ko makita. Sa pangalawa.
Ito pa nga.
Ba't na pasila pag